Good day, Step Bros! Dito tayo sa, dito tayo sa Scooby Firing Quezon City. And kasama ko si ParakClothing.
ParakClothing! Puro maganda ang gawa! ParakClothing!
Ayan. Ba't nga ba kami magkasama? Kasi nagtrending ano eh, nagtrending yung isang video namin few days ago.
Sa lens, oo.
Nag one million views. Yung lens, hindi, na, hindi niya nasira, sabi one hundred sixty kilo. So ito kasi yung helmet na yon. Honestly, yung lens na ginamit namin, galing talaga dito. Pero ito, meron kaming bagong lens na hindi pa na-install dun sa helmet. Ang pinagkaiba lang nila, this one is iridium. Ito yung, actually free to eh, pag binili mo yung helmet eh.
Iridium silver. Oo, kasama niya kasama.
Ano bang meron sa paligid natin?
Anong, anong balak mo?
Papakita natin to kung gaano katibay talaga. Ang sabi kasi lens lang matibay eh.
So, hindi natin tatapakan yan.
Oh, matibay yung lens.
Tapos na natin patunayan eh, na matibay yan eh. Ngayon, ito tatapakan ko ulit.
Uh, pwede mo tapakan para makita nila.
Eh, gamit na nila yan. Alam na nila na matibay ito eh.
Oh. Ngayon, para may twist naman, di ba? Marami nag-comment kasi, lens lang daw yung matibay, sabi nila. Visor lang, kaya visor lang yung pinapakita sa video. Ito mismo yung helmet.
At ang gagawin?
Ang gagawin natin dyan, kakabit muna natin yung spoiler para maangas siya pag nabasag.
Oo.
<laughs> Hindi, doon nga natin malalaman eh.
Oo, tama, tama, tama.
Kakabit muna natin. Ang spoiler nito, hindi three M three M tape na ginagamit ha.
Oo.
Ano to, ah, uh, clip type.
Saka matigas. Matigas talaga siya.
Oh. So, ayan yung helmet.
Matigas. Pakita mo kung gaano katigas yung ano. Yan. Matigas talaga yun.
<laughs> Ayan. So, ito yung ilalagay natin doon. Tapos, puputok, puputukan natin. Ayan. Kasama natin ngayon si Pew Pew, si Sir Jerry. Ayan.
Yo, what's up?
So, siya yung nagtuturo sa mga babae kung paano pumutok. Nakakainggit, nakakainggit, honestly.
Pumutok ng?
Nang baril.
What are you doing, step bro?
Ah, ng baril.
Oo.
Sorry, ng baril.
Kasi uh, most of his students are models.
Hindi naman, girls.
Girls, girls. So, Chen Yang za chi chen san nan pei nun chen. Shout out, 谢谢老板啊，他的笑看这这个。Ito yung helmet, dual visor. And abangan nyo kasi ang next dito is yung unboxing and product review. So again, with ParakClothing, yung hindi nakabasag ng visor.
Wala. Dito, tingin ko mababasag na yan.
Tingin mo.
Oo.
Sige, testingin na natin.
<laughs> Para ano, malaman natin. Subukan na yan.
Tsaka ang gaan, no?
Putokan mo na yan.
Ang gaan. Yung iba kasi mabigat eh.
Putokan mo na, putok.
<laughs> Yung iba kasi mab yung iba kasi mabigat.
Tapos, yung iba, hindi yung...
So, yan na. Dahil magaan to, pwede siyang <laughs> lagay na natin.
Sama mo yung J-Boy, ah. J-Boy, sama mo yun.
Ah, saan ba pwede lagay?
Ikaw puputok, baka di naman tamaan yan.
Ano ka ba?
Oh, kaya hindi nabasag kasi hindi tinamaan. Oh.
Tatry natin sa lens.
Yung shell. Ah, sa lens, saka sa, sa shell.
Tatry natin sa lens. And sa shell. Malalaman natin kung gaano ba ka-durable itong helmet na to.
Eh, iba tong durability test na to.
Oh, is it worth it ba na ito yung suot natin sa araw-araw pag nagra-ride? Na safe ba tayo? Hindi puro forma lang, di ba? Kasi yung iba sabi, maganda lang yung design. Honestly, maganda naman talaga yung design.
Oo.
So, gusto nating malaman kung safe ba tayo pag nagda-drive ng especially big bike.
Safety. Pag naging successful tong durability test na to, matu maraming matutuwang riding in tandem yan. <laughs>
Na-ride kita tayo.
Ah, na riding in tandem.
Oh, oh, tara, tara.
Okay, okay. Okay, sige, sige.
Okay, testingin na natin. Let's go, let's go. So, ayan, step bro. Sinet up na natin. Ito na yung helmet. And makikita nyo, ayan. Ito yung Gille. And babarilin natin to doon. Doon. Siyempre malayo. Naglagay ako ng camera para ma-capture natin yung pagtama ng bala. If ever yun maging sanhi ng pagkabutas or kung anong damage man yung ma-inflict niya rito sa helmet. So, let's go!
Sa inyo.
So, ang gagamitin natin pala, baka kasi hindi kayanin ng maliit na to eh. So, papahiramin tayo ni Sir Jerry of Pew Pew ng mas mahaba.
Yung gagamitin mo sa helmet?
Oo, itong mahaba gagamitin ko sa helmet.
Sana mag-success.
Sigurado.
<laughs> Itong malakas gagamitin mo sa Gille helmet?
Oo, kasi ganun ako katiwala, pre.
O sige, good luck.
Ayan, shoutout kay Pew Pew.
Yo, what's up?
Pag may stethoscope sa
When you're ready.
So, practice muna tayo. Tatargetin ko yung plates.
Sure. Hit.
Practice ulit.
Putang ina, galing nila.
Okay.
Helmet na yan?
Natin.
Uy!
Uy!
Ay po. Wala, hindi nabutas, boy. Hindi pumasok yung bala, oh.
Oh, pwede yun ah. Pang ano ah.
Oh.
Nakita mo may may ganun, no? May pa
May, oo, pero
May crater.
crater.
nasaan kaya yung, nasaan kaya yung bullet niyan? Nandito yan.
Oo.
Hindi pumasok yung bala, boy. Ibig sabihin, ganyan kata- katibay talaga pala yan.
Pakita mo yung Gio yung ano. Gille helmet.
Magaling.
Nagmumotor ka ba, Sir Jerry?
Yes, sir.
Okay, Red. Maganda, maganda.
So, hindi. Gusto ko kasi makita talagang wasak to eh. Kaya, isa pa, sige.
Isa pa, isa pa. Sa lens naman, Red.
Tatadtarin natin.
Sa lens naman.
Sa lens, ang lens nga pala nito is parehas ng material nung, eto, yung salamin na ginagamit nila Sir Jerry.
Oh, polycarbonate.
Anong pangalan nun, sir?
Ah, uh, contact.
Camtac.
Hindi ito, iba.
Uh, so, yung Camtac is for tactical ano rin talaga. Uh, ah, ito, ito, ito.
Ito, ito, contact ko.
Yan.
Actual.
Yan.
So, ito. Maraming salamat, Sir Jerry, sa Camtac Shade.
Hindi binigay, Lang.
<laughs> Binigay. Ah, pinahiram lang, pinapakita yan.
Pinahiram lang. Pinahiram lang yan.
Ito kasi binaril talaga nila to ng shotgun, no?
Shotgun.
Shotgun. Pero hindi siya nabasag. So, yung material na ginamit dito is uh, polycarb din. Same with the lens. Polycarbonate lens, visor. So, assuming na same material sila, mababasag ba pag binaril natin ng mahaba or pistol? So tara, subukan natin. Uh, gagamitin kasi namin ngayon yung mas maikli, yung personal ano ni Sir Jerry.
Balik kasi ganito yung gusto kong mangyari. Oh! Ito, hindi, hindi pantay yung ano nito.
Kasi yung mahaba, yun lang yung may aim eh. Kaya, ang tawag doon, crosshair?
Dapat taasan pa natin. Taasan pa doon hanggang langit.
Uh, red dot.
Red dot. Kaya pag ito ginamit ko, yung maliit, baka mamaya tamaan yung camera, yung GoPro.
Kumuha ka ng ruler.
<laughs> Kaya si Sir Jerry na yung puputok. Kaya sige, tingnan natin kung ano magiging resulta.
Okay. Sure. So around ten meters, maybe? Ano ba, lente?
Pwede yung shell muna, tapos yung mga last three bullet, yung lens.
Sure, sure, sure. Firing? Okay. Lens? Okay. Clear ko lang.
Wasak, boy! Wasak!
Matik, butas yung lens.
Sige, sige.
Butas sa lens.
Okay lang naman. Polycarbonate, uh, naturally, ang polycarbonate, mas lalo na three millimeters and thinner, tatagos talaga.
Mm-hmm.
Sa nine.
So, normal na tatago siya sa lens.
Normal tatagos yan. Normal yan. Ang hindi na, ang rated ng mga ganito nasa twenty-two, twenty-two caliber birdshot usually.
So, nasira yung...
Uh, number seven, number eight. So normal na tumagos. Ang important, walang cracking sa lente.
Oo. Eto, tumama rito, pero hindi siya tumagos.
Yes. Hindi tumagos. So ang three shots natin would be this one, yung pangalawa na to, at ito sa taas.
Oo. So,
Okay?
Pero hindi siya nabutas.
hindi siya nabutas. Sa likod, tumagos ba yung bala sa likod?
Wala.
Ikaw naman, Sir Jerry, personally, anong impression mo sa helmet ito? Anong masasabi mo?
Ako, uh, I've been riding bikes for like five years. I, I still have my Vespa right now. nineteen sixty-two na Vespa.
Oh.
I've used a number of brands. Pero it's the very first time na nakapag-test ako ng helmet na sabihin natin resistant.
Mm.
Magaling.
So, for you, is, uh, is it good?
Oo, sobrang-sobra.
Oo.
Oo.
Grabe, talagang no doubt, hindi tayo nagkamali, no?
<laughs>
Hindi kami nagkamali. Siguro sa ibang helmet,
Tatagos yan. Sa, sa ibang helmet, tatagos yan.
baka malaglag pa yan, eh, no?
Oo, tatagos yan. Ito, the fact na bala nga eh.
So, yun.
Galing.
Uh, so, yun guys. Again, thank you kay Sir Jerry sa pag-assist sa atin. Pinahiram niya tayo ng Scorpion ba yun?
Scorpion, yes.
So, magkano yung mga price ng ganun?
Around one hundred fifty, one hundred thirty.
Ako. Tapos pag kinostom mo pa, di papalo na ng two hundred, di ba?
Yes.
Depende sa setup ng baril. Pero for now, manghiram na muna tayo ng baril sa kanya. And hindi pa naman natin kailangan. Pang stress, ano lang, reliever. Again, maraming salamat. Please like and subscribe.
Follow my page.
Uh, pew pew.
Yes, P P U P H.
May YouTube ba? Facebook?
Uh, not yet. Right now, currently on Facebook pages pa lang kami. We mainly teach first-timers and beginners sa fun aspect ng shooting guns.
So sa mga interesado dyan na hindi pa nakakapag-try, talagang kinakabahan, pwede mo ba silang turuan?
Exactly. That's our very, that's our specialty actually. Uh, mga first-timers.
So pinaka-umpisa, uh, paano ba nila ma...
Ma-overcome yung takot ng putok ng malakas.
Oo, yun. So yun, again, maraming salamat kay Sir Jerry of Pew Pew. Please like and subscribe. Alright.
No, no.